Mga kapamilya, andito na po tayo sa ating programa. Ang Tiya Dina Dale. May dumating po naman tayong letter sender, mga kaibigan, at ating babasahin sa inyo right away. Halika at ating basahin ang kanyang liham para sa atin. Ay, yun pala ang kanyang liham, mga kaibigan, para sa atin. Halika't kunin natin at ating basahin. Fairness, nakabox pa ang ating liham. Atin pong kunin at ating basahin ang nilalaman ng kanyang liham para sa atin. Buksan natin nang malaman natin kung ano ba talaga ang kanyang suliranin. Oh my gosh! Dear Tiya Dina Dale, ako po si Asteriana ng Barangay Tatalon, Tatalbog Subdivision. Sumulat po ako sa inyo dahil ako po ay hindi mapakali at hindi ko maunawaan ang aking sarili kung ano po ba ang tamang hakbang upang ang mga nagsiutang sa aking maliit na sari-sari store ay aking masingil. Nag-umpisa po akong magtayo ng sari-sari store sa aming maliit na tahanan noong July 18, 2020. Ganun po pala ang buhay ng may sari-sari store. Marami kang makakasalamuha at makakaengkwentrong mamimili at bumibili. May ilan po akong mga customer sa aming store na halos kasing kapal na ng libro ang listahan nila. Nang aking pong singilin ay hindi ko mahagilap. At nang ako po ay pumunta sa kanilang tahanan, ay sila pa ang galit nang ako'y naniningil na. Ang hirap po pala kapag kailangan ka nila ay ura-urada ay gustong makuha agad nila ang kanilang nais sa iyong tindahan. Samantalang pag oras ng singilan na ay naglalahong parang bigla at kapag naningil ka ay parang di ka kilala. Natatawa tuloy ako, Tiya Tina Dale, dahil nung mga panahong umpisa pa lang ako sa aking sari-sari store, ay andyang magsasabi sila na pakuha muna, mamaya ko babayaran pagdating ng aking asawa galing trabaho. Pare, pautang muna ng bigas at sa isang linggo ko babayaran dahil wala kaming ipangsasaing ng aking pamilya.
Kumare, magkano ba ang kulang ko at balance ko sa isang linggong pag-utang ng anak ko dyan sa tindahan mo? Hayaan mo, igigikas ko na lang para ako'y bayad na. Mare, nagsabi na ako kay kumpare na kung maaari ay bigyan mo muna ako ng maiinom namin ng aking tropa. Hay buhay, Tia Dina Dale. Ganun po pala, maraming eksena at maraming hindi mo malaman kung paano at gusto nilang makakuha agad sa aking tindahan. Ngayon po ay nahihirapan na ako maningil sa kanilang mga inutang sa amin. Kaya po ako sumulat sa iyo ay dahil nais ko po sanang humingi ng payo. Sila po ba ay ipopost ko na sa social media o bibigyan ko pa sila ng palugit bago ko sila ipatawag sa barangay? Lubos na gumagalang, Asteriana ng Tatalon Tatalbog Subdivision. Well, para sa iyo, Asteriana ng Tatalon Tatalbog Subdivision. Ang hirap ng iyong sitwasyon dahil talagang sakit at ugali na ng mga Pinoy na kapag umutang o lumapit sa iyo ay parang di ka nakilala kapag oras na ng singilan. Sa panahon ngayon, mga kaibigan, ay mayroon ng batas sa mga taong umuutang sa kanilang pinagkakautangan. Maaari na silang ilapit sa kinauukulan kung gugustuhin ng may katawan na iyong inutangan. Sa iyo, Asteriana, ang tanging maipapayo ko lamang sa iyo ay pakatatag ka dahil kung gusto mo talaga silang ilapit sa kinauukulan, dapat mayroon kang konkretong ebidensya, saktong pamamaraan kung paano mo sila ilalapit na maayos at mahinahon upang ikaw ay makasingil. Mga kapamilya, may kasabihan nga tayo, huwag kang umutang nang hindi ka sinusundan pagdating ng araw ng sarili mong nakaraan. Isa pang mapapayo ko sa iyo, Asteriana, kung kaya mo naman at hindi naman kawalan sa iyo ang kanilang inutang, ay bigyan mo sila ng ilang araw o ilang buwang palugit para ikaw ay kanilang bayaran. Dahil sabi nga, lahat ng bagay ay nababayaran. Pero ang pagkasalita ng hindi maganda sa kapwa ay walang kapatawaran at hindi malilimutan. Well, mga kapamilya, isa lang po ang dapat nating tandaan.
Huwag tayong uutang na hindi tayo sinusundan ng ating pinagkautangan. Talaga naman, Asteriana, na ang lahat ng nangungutang ay may kanya-kanyang pamamaraan kung paano nila maiengganyo ang may katawan upang sila ay magpautang at kung paano sila makakaisa sa taong inuutangan. Nasa sayo na yon o nasa sa atin na kung paano natin sila handle sa tamang pamamaraan at pag-uusap. Hanggang sa muli, mga ka-Elia, ito po ang inyong Tia Dina Dale. Love you all. Bye-bye!